Yan ang sinasabi ko, ano bang pinagmamalaki ng PCSO? Ano meron sa inyo? Anak kayo ng mga Diyos? Ang yabang ninyo sa PCSO, ano bang pinagmamalaki ninyo? Kaya kayo, ang gaganda ng mga damit nyo, ang nagpapasahod sa inyo, mga mahihirap. And yet, itong mga mahihirap, tatanggalan nyo ng hanap buhay. Kayo sa PCSO, parang sa tingin nyo, you guys are very special. I don't know kung anong pinagmamalaki nyo, lalo ng boss nyo, si Robles. We sent a letter to you last several weeks ago para sa hearing na ito. And you sent us a letter saying hindi kayo makaka-attend lahat. And nagpa-reschedule ang PCSO. Nung magpa-reschedule kayo, tinanggap namin yung rescheduling ninyo and then only for us to receive a letter stating na hindi na naman kayo makakadalo. Ang yabang ninyo sa PCSO, ano bang pinagmamalaki ninyo? Anong meron sa PCSO? Samantalang lahat ng mga agency ng gobyerno, pag pinapatawag sa Senado, pumupunta kayo sa PCSO, hindi. Ano meron sa inyo? What makes you so, so very special? Ngayon, wala dito yung boss nyo. I'm sorry, kayong dalawa, baka magigisa kayo. Sinubo kayo sa Lion's Den nitong boss nyo na dapat ang boss nyo nandito, hindi kayo. No, no, let me speak first. No, galit ako. Kasi lumilitaw na meron kayong pinagmamalaki. Nagmamayabang kayo sa PCSO. Go ahead, Attorney Contacto. I'm not mad at you because I don't know you. I don't have anything personal against you. Galit ako sa sistema na inilatag niyo na kung saan kayo po'y nagmamayabang diyan sa PCSO. Not you personally. I'm sorry kung ikaw ay na-offend, it's not about you. Ma'am.
Okay, sir. First of all, we would like to offer our sincerest apologies for the non-attendance of our general manager as well as our assistant general managers. To be frank, Your Honor, the only reason why we're requesting for an extension is because the launch of our PLS is due on October 1. Now, why is it of such importance? The current system that we are using as of now, the
No, let me cut you off.
Nung kinancel nyo yung unang patawag namin, kayo mismo ang nagbigay ng date kasi sabi nyo meron kayong E-Lotto launching and then you guys gave us the date na available kayo. And then when we said, okay, sige, yung date na yon isa-set natin for next hearing, kayo po nagbigay ng date. And then last minute, the day before, sabi nyo hindi kayo maka-attend. Lahat kayo. Parang boycott. Yan sinasabi ko, ano bang pinagmamalaki ng PCSO? Ano meron sa inyo? Anak kayo ng mga Diyos?
Under our IRR, sir.
Huwag ka na mag-acronym kasi hindi ako sanay.
Okay, sir.
Okay.
Under our rules, sir, authorized agent corporations are required to submit the proof of remittances to SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. It is a non-negotiable requirement, sir, when authorized agent corporations apply for renewal. Under our rules as well, sir, an authorized agent corporation who does not submit these documents when they apply for renewal will not be allowed to be renewed. This is also, sir, moreover, sir, the registration with SSS, PhilHealth, and Pag-ibig is also a non-negotiable requirement when a corporation rather applies as an STLAAC, Authorized Agent Corporation. So if these are not present under our current rules, they will not be allowed to operate, sir.
Kaya nga, i-require nyo nga itong Authorized Agent Corporation.
Yes, sir. They are being required, sir.
O, eh kailan nyo i-require sila na i-submit those proper documentations, comply, magko-comply sila nang sa gayon, magkakaroon ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, ang mga kobrador at kabo. And I want it to happen kasi nung last time nangako kayo sa akin na magkakaroon na and this was months and months ago. Bakit hanggang ngayon wala pa?
In response, we actually thank you, sir, for raising that to us. We are very appreciative of the points that you raised, as in fact, the agency took steps to address your questions. Now, regarding po the benefits of the Cabos and Cobradores, for the current IRR, we have about 20 AACs who applied for renewal, and consistent with our rules, they were made to comply with the submission of the proof of remittances to SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. In response, proof of remittances of the benefits of the Cabos and the other employees of the authorized agent corporations.
Teka muna, ano yung proof of remittances? No, attorney, all you need to do, baguhin nyo siguro yung IRR ninyo, ang dami pang pasikot-sikot, basta't i-require nyo ang inyo pong mga STL operators na sa oras na pagbukas nila ng kanilang franchise, matik, meron na agad SSS, PhilHealth, Pag-ibig ang lahat ng kobradores at lahat ng kabo.
Yes, sir. We will.
Ganun lang kasimple yun, wag na natin gawin komplikado.
Yes. Yes, sir, we will comply.
So when? When is this going to happen?
We will try to do it as soon as possible, sir.
Kailan ang soon as possible?
Confirm.
Give us a date.
We'll confer with management, sir, because we are still in the process of revising our IRR, the rules and regulations of the STL. So we will raise this with management to include the suggestion that you offered, sir.
So when nga, kasi nung last time nag-usap tayo, sabi nyo, ASAP. And this was months ago, last year.
Okay, sir. We will give an update by next week, sir.
So by next week, you will give us an update kung kailan may sakatuparan ito na magkakaroon ng benepisyo ang mga kabo at kobradores ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero I doubt it or baka hindi na kasi may balita ako na gawin nyo ng electronic, Lotto and then STL, wala nang kabo.
We are not familiar with the news.
That's why mamayang 1 o'clock, nag-file ako ng resolution, ng bill na hinaharangan ko yung pagiging electronic na ang Lotto at STL. Hindi ako papayag dahil marami mawawalan trabaho. Libo-libo mawawalan trabaho. Wala kayong pakialam kasi ang pakialam nyo, magkano bang kikitain dyan sa electronic? Magkano kikitain dyan sa apps na babayaran ng 14%? Sa gross receipt, 14% ang kikitain ng apps application na gagamitin ninyo. For all we know, baka isa sa inyo dyan may-ari niyan eh. I don't know. Wala kayong, alam nyo, kayo dyan sa PCSO, ang nagpapasahod sa inyo, mga pobre, why? Ang tumataya sa loto, mga mahihirap. Wala namang mga taga Forbes Park na tumataya sa loto. Gets nyo? Lahat yan, mga mahirap. Lahat ng tumataya sa STL, mahirap. Tumataya sa loto, mahirap. Nangangarap na kahit papaano makachamba, manalo ng 1,000 o kung magkano man, may pandagdag sa kanilang mga pangailangan. Kaya kayo, ang gaganda ng mga damit nyo, ang nagpapasahod sa inyo, mga mahirap. And yet, itong mga mahirap, tatanggalan nyo ng hanap buhay. Itong mga kabo, ipipace out ninyo. Itong mga lotto outlet, ipipace out ninyo.